Yung babae na napakakapal ang mukha, siya lang. Alam mo, lapitan mo yan, laslasan mo ng blade, hindi tatalab. Alam, buhusan mo, asido yung mukha, eh, gano'n lang yan. Baliwala eh. Sigurado man, pag, siyempre sa edad, medyo mauna ako. Sigurado, ako wala naman akong ambisyon. Impyerno talaga ako. Yan ito. Pero maghintay ako sa kanya pagdating niya, sabihin ko talaga, Senyor Satanas!